Ba't na, baba na, baba na. Wala na. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ito man oh. Daming tilapia. Ayan na, sit up na, sit up na, sit up. Wala nang intro-intro, wala na. Diretso na. Nandiyan na yung ano eh.
Dila ko.
Yan, sige, sige.
Nakulong. Jadi, udah. Nakulong. Udah lang yan.
Oh, yan din na. Oh, ang dami. Oh. Ah! <laughs> Libre ulam na naman tayo. Libre ulam na tayo.
Yun. Sige na, abay lang. Sige na, ano yun.
Oh. Libre ulam na tayo ngayon. Ayan, yan. Dami. Pukit na, pukit.
Ayun na yung sansaradayon. Ini.
O yan, pwede na yan. Wala tayong pangulam, pwede yan.
Ayun na sansaradayon.
O, maliliit, bitawan yan.
Ano naman yan? Tama na yan, bilog yan. Ano yan, bilog na yan.
Ayan, pwede yan. Sige.
Ini, dahil ini, ubunan ini.
Log na yan, log na. Log na sa ano yan.
Grabe siya, grabe yun.
Dami oh.
Adiyo.
Oh.
Tarakuno.
Oh. Pwede na yan.
Piyakan ninyo.
Pa oh.
Pag may piyakan, inhali na, ayaw na pagsabaya.
Oh.
Ayaw na pag ano ha, kuhaan doon.
Pwede na, pwede na.
Adiyo, pigaro mo. Oo, kuhaan, pagbunan.
Gataan natin.
Pagbunan.
Ayan, ayan. Ayan, ayan, bitawan mo yan. Ayan, may ano, similya.
Hoy.
Sige, bitawan, bitawan. Ayan, sa gilid.
Wala, nakabuyo, buyo.
Para dumami pa yan.
Diyan pa, may nakatarakas.
Ito, ang dami oh. Tama-tama ang ano natin. Chimpo tayo ngayon. Marami tayo pang ulam. Hindi tayo bibili. Mahal-mahal ng isda ngayon.
Ano, ikaw, ano, gana ko.
Ayan.
Tara, tara.
Namuti na.
Ade mo yun. Hoy.
Ayan.
Tanggalon mo. Wala na yan, dako na. Taduway niyo. Limpihan ta na yung dano. Wala man ini. Wala di oh.
Okay mga kaibigan, maraming tilapia. Libre pang ulam na tayo ngayong gabi.
Isang tira.
Kaya, yun. Ayan, isang tira pa lang. O kalahating kilo na.
Ate tira pakadira daw mo.
Tira pa tayo doon ng bandaron. Tira pa tayo ng isang bisis. O kung mga dalawang bisis pa para makarami.
Duman sa ibong ang dagsa kayan ho. Sa hababaw na pa, duman. Doon, doon banda. Ano, igwa? O, yaon pa na, sa tunga, igwa. Bueno, may nagtarako na, nakadukot na sa pangki. Di, di, makababa di, talangkawon na yung narikrap, oh. Uy, nagsarabit ang pangki, oh. Ano? Sumabit sa pungo. Ano? Hindi, sa gilid ng puknit. Sa gilid ng puknit, sa gilid. Ay na. Ay, adi, oh. Oh. Ayan, ako. Ayan. Badaw, kadakol. <laughs> Woo! Namumuti, namumuti. Ayan na, kadakol. <laughs> Ayos. Libre pangulam na tayo. Yan, yan. Wag, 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 wag. Yan.
Oh, masabi ito. Uy, ano yan? Papaktay siya.
Wag, wag lang, wag, wag. Dami, dami. Ayan na. Ayan, oh, namuti na, namuti na.
Masyadong swerte ngayon, araw.
Ayos na. Dalawang tira pa lang, sulit na. Sulit na, sulit. Dalawang tira pa lang, sulit na. Solve na ang pangulam. Gataan natin, boy. Lagyan ng tanglad.
Gata ka sa
Okay, dami na. Yun, mga kaibigan, nakadalawang tira tayo. <laughs> Karami na kami, oh. Dalawang tira pa lang. <laughs> Halos mahigit 2 kilo na. <laughs> Ayun, titira pa kami ng isa pa. Ayun si Puging Buboy.
Sige, unat na, unat na. Yan, mga kaibigan, siguro mga last na natira to para malinisan na namin yung tilapia. Kasi oh, maghapon na, mag-aalas 5 na. Lulutuin na natin. Oh, tabudyos yan, sariwa. Lumulutang, kuha, kunin mo. Malutang-lutang, sayang din yan. Pait, pait, sige. Sige na, diretso ka lang diyan, Limer. Oo. Ano ka lang, dahan-dahan lang. Luway, luway lang para di mag-angat. Yan. Sa duman na kan dagsa ho. Kan buboy. Kuwan, an mga dahon, kaya nag-aangat ang bato. Ayan na, mga kaibigan, sumasaya ang gabi kapag maraming ulam. Kaya hala, sige, batak lang ng batak ng lambat. Yan, yan, yan. Oh, may ano. Kuwan ini, oh, ibang pandagat ini, lahi pang-ilog.
Nakalaog, oh.
Oo, lahing.
Natin sa par.
Medyo konti, pero makakadagdag na rin. Dagdag na rin. Okay na, okay na. Batsi na tayo. <laughs> Mga 3 kilo pang ulam natin. <laughs> Uy, salamatan yan, ha. Okay, tatlong itsa, 3 kilo rin, oh. Bigat, oh. Uy, maliit yan. Bitawan mo na yan. Buhay pa yan, oh. Lagay mo doon sa, ano. Sige. Uwi, uwi na tayo, uwi na. Ito pa, ito pa. Oh, ay na. Nakabuhi na naman. Araran, may tama nga eh.
Araran?
Oo.
Yan, yan. Sige, boy. Hatak, boy. Ang dami, boy. Oh, darako. Ang lalaki.
Ligong six daw.
Oh, may latab. May nakahalong latab. Oh.
Kaputi na limir.
Oh.
Ito na pagkita sa
Sige, hatak, hatak. Yan. Listo, listo.
Ano tama?
May tama kinagat sa ano yan, turtles. Ah. Okay.
Kaputi na nini.
<laughs> Woo! Jackpot! <laughs> Jackpot na naman.
Ito, sugat to.
Araran, oh, may sugat.
Yan dito.
Kinagat ng ano yan, snake turtles. <laughs> Jackpot na naman. <laughs> Ayan, yan, yan, yan. Oh. Yan. Sus, ang laki.
Ano ayaw pagkapigre?
Oh, pinigri mo sana ng ano, ng ulo.
Pinigri. Ikaw di pagpigri ito buhay sa pista.
Eh, hindi na, napigri na ho.
Isda!
Pla, pla, ay.
Hindi niya.
Hindi na makabuhi. Ha, namuti na, namuti na. <laughs> Eh, kalat na tilapia. Oh. Kalat na. Ang lalaki. Woo!
Tilapia.
Ayos.
Papaduan sa kami Ernie. Oh, tilapia oh. Ito.
Tapos na. Yun yan. Okay. Sige, linis na tayo. Linis na para ano. Gumagabi na. So yan mga kaibigan, linisan na natin ang tilapia. Dami na oh. Eh, nandun pa yung ano, <coughs> lambat pa na.
Ang haba pa ng
Yan, linis tayo dito sa tabing ilog. Para malinis natin, banlawan na natin doon sa ano, sa bahay. Magluto na tayo. Ayan.
It's Boko Check!
Yes. Okay, okay. Kumuha pa ng tanglad. Nakamotor pa kasi malayo pa ang pinagkunan ng tanglad. Ayan. O, linisan mo yan para solve na yan. Ito ang lulutuin natin. Ito. Isang palanggana. Oh, puno. Dami nito. Parang may ano nito ah. Parang may piyestahan na naman itong kainan. Yan. Sahurin natin kasi iinumin natin yan. Sayang naman. Sarap na kawali. Puno. <laughs> Yan din sa irarom ang tanglad, boy. Yan na din tanglad sa irarom.
Kadi sa sili mo.
Salang.
Sabi na nga ni.
Daw, pambihira gad yan, boy. Sarap.
Hindi ah. Along na kay.
Right, boss. Yan. Suwabe. <laughs> Sarap. Makaon pa na yan sa dami ng sili.
Dahil.
O, sa bagay, mas masarap maanghang.
Nag-aato pa garong ha.
Oh.
Abri na na.
Sili. Bitsin.
Siram sana. Yan. <laughs> Gata.
Wow.
Lipoto ko yan.
Siram sana, boy. Ano na naman ka na, ano mo, baba mo.
Pwede na mag-asawa.
<laughs>
Pwede naman ito mag-asawa.
Asawa na lang kulang.
Chicks na lang kulang sana, boy. <laughs> Marunong ka na magluto.
May bahay na.
<laughs>
Ayun na.
Ayan na. Wow, kasiram. Siram sana, sabi sa Bicol.
Siram sana, sabi pansabaw.
Siram sana, sabi digdi sa Bicol.
Sabi lunop.
Ba daw? Tama yan, nag ano-ano sa lunok. Kasi, masiram.
Pamabaso-baso ta.
Irigit.
Yan, mga kaibigan, maluluto na, malapit na. Ayos. Yun mga kaibigan, dito na ako sa bahay. Kumuha na lang ako ng ano, ng linuto na. Kasi doon magsalo-salo na sila ron. Hindi ko na rin binidyohan. Ito na, ito na. Oh. Ayan oh. Sarap. Yan. Sarap. So yun. Shout out kay Cesar Laboniti from Cavite. Shout out kay Juan Chito Dichoso. Diyan sa Arimar Site, Pilar. Yun. Shout out kay East Cheshire Mix TV. So yun mga kaibigan, hanggang dito lang itong video. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you for watching.